Paano nga ba lagyan ng text yung likuran natin katulad ng ginawa ko dito sa picture ko na to? So kadalasan po kapag naglalagay tayo ng text na nakatapat dyan sa katawan natin ay natatakpan po tayo. O natatakpan yung bahagi ng katawan natin. Ngayon kung ayaw nyo pong matakpan yan, yung nandun lang siya sa likuran natin, ay ganito po ang gawin nyo.
Pumunta lamang kayo dito sa ating CapCut application. Pindutin po ang expand. Pindutin po natin itong remove background.
Pindutin nyo po yung picture na i-edit nyo. Pindutin yung bilog. Pindutin po itong edit. At automatic po yan na matatanggalan po ng background. Then, pindutin nyo po itong export. Pindutin po ang done. Pagkatapos nyan, pumunta po tayo dito sa photo editor. Piliin po natin yung picture na hindi natin tinanggalan ng background. So, ito po yan. Pindutin po natin yan. Pindutin po natin ang edit. And then, dito po maglagay na po tayo ng text. Pindutin natin itong text. Then, dito sa enter text, pindutin po natin to. I-type na po natin dito yung gusto nating ilagay dyan na text. Ayan, tanggalin po natin tong keyboard. Pwede po tayong mag-select dito ng templates. So, for example po ito, pindutin lang po natin yan. Pindutin po natin itong check. Pwede po natin i-resize para makita po yung buong text. Hawakan natin ng dalawang daliri natin hanggang sa makita siya dyan ng buo dyan sa picture. Ayan, hilain nyo lang po kung saan nyo siya gustong ilagay. Then, kapag okay na, pindutin nyo po ito. Pindutin natin itong add photo. Then, iselect na po natin dito yung tinanggalan natin ng background. Ito po siya, yung black ang kanyang background. Siya. So, i-resize po natin. Ipantay po natin yung size niya dito sa original. Ayan. Ayan, ganyan lang po siya. Siguraduhin nyo lang po na magka-size sila. Ayan. At mapapansin nyo po yung text ay napunta na po doon sa likuran. Ayan. Then, pindutin na po itong export. Pindutin po ang done. Yun lang, follow and share for more editing tips.